Meh, meh, meh. Hello mga kame! Welcome, welcome back sa aking channel. And today uh, is the first day of December, which is the month of love. And I am here today for the Holy Mass. Uh, ang lugar na po to ay ang lugar kung saan nagaganap yung pag-Station of the Cross namin, yung we do kneeling every station, fourteen station. But I'm here kasi for the Holy Mass. And I'm doing this vlog again para sa magagandang spot or view ng bundok na to. And I hope you enjoy, guys. Ayan, thank you, thank you so much sa lahat. Mm, mm, mm. Yan po guys. Uh, medyo mahaba-haba po ang hagdan na to. Tsaka, ayan po. Yan. Nagvi-video recording ako ni uh, before pero hindi nakuha. Not enough memory. Ayan po. Ito po yung lugar kung saan kami pumupunta every Friday. Every Friday. Maganda po ang lugar na to. Ayan. Hello. Ayan po. Uh, magsisimula po yung ano, yung Holy Mass three P M At saka yung mga pumupunta dito ha, is yung mga member ng community ng Divine Mercy at saka yung iba-iba pang community. Yan po guys. Actually, yan po, yan pong daan na yon is papuntang, I think, mga seventh station. Ayan po guys. Napakaganda po ang lugar nito na. Naku, palubat na yung battery ko. Napakaganda po talaga ng lugar. La- lalo na sa bandang doon. Ayan po. Eh, gihangak ko. Ay, ako muna ang magkaka, ano, magkaka ko no. <laughs> Hahawak ng camera kasi wala yung cameraman ko. Ayan. Maganda talaga ang view dito sa ano, sa bundok. Lalo na sa personal. Yan oh, may one chair pa. Wala kasi si Ricky yung taga-picture. <laughs> hindi, hindi nakasama. Ayan, maganda talaga siya. Lalo na sa personal.
At sa darating na Disyembre, doon kami, doon sa pinakamataas na bundok, pinakatuktok ng bundok kami. Doon kami mag-overnight. Ayan. Mega love shoutout pala sa Team Encantadia. Ayan, mega love shoutout. Sa Team Kabisyo, Team Korea, at sa Team Tigang, Team Luluin. Ayan, Bunal. <laughs> Naalala ko to si Daddy Bunal, the King of Bunal. Ayan. Mega love shoutout sa lahat po ng mga member ko sa ating channel. Pasensya na, hindi na ako, uh, pan-, madalas na lang ako nag-live. At saka sa mga nagsusuper chat, maraming salamat po. Ayan. Kalubaton naman dahil ko. Eh. eleven percent na lang saon giniron. Yan guys. Gusto po, gusto ko pa sana na ano, gusto ko sana na ano ba yan? Ay. Gusto ko sana na mag ano pa, ah, ipakita pa yung napakagandang view. Kaso baka mahuli ako doon. Pero punta ako doon sa lugar kung saan makikita ang city. Ayan guys, malakas ang hangin. Napaka, na, napakaganda talaga dito as in. Ayan. Ayan, may mga bulaklak pa. Ayan. Nalala ko tuloy yung tanim ko sa bahay. Yung sunflower na tanim ko. Ay, tum-, nag-ano na siya, yung, yung tumubo na talaga yung, basta, yung maliit. <laughs> Ayan. Maraming pong salamat. Ayan. Tutor kayo guys. Ginagawa ko to para may premiere ako. <clears throat> Ayan po. Diyan po yung, nandun pa sa unahan yung ano, yung simbahan. Tapos ito yung pang-apat na station. Ayan. Pero pupunta tayo doon para makita yung view. Yung view ng ano, yung, yung makikita talaga yung city. Mas maganda sana kung maganda ang camera, kaso cellphone lang yung ginagamit natin. Ay, paningot ko. Ayan. Maganda po ang lugar dito guys. Baka mag-against the light to. Tsaka ang sarap iakyat dun sa bundok oh. Pero punta na lang tayo diretso sa yung makikita yung city.
Ayan. Baka hinahanap na ako doon. Ayan guys. Maganda po ang lugar dito. Asan ba yun? Ay. Maglalakad lang tayo. This is my first time na maglakad mag-isa dito. But since gusto ko na ipakita yung, yung ano talaga, yung view ng city. Ayan. Ayan, nandito na. Nakikita na natin. Andun, oh. Ayan, oh. City yan. Kaso medyo malayo pa. <clears throat> Ayan. Ayan, tsaka may mga tindahan dito. Ayan. Ayan, guys. Ayun. Ah, sa bandang doon, bandang doon is parang sa Cebu yan, Cebu City. Yan, guys. Napakaganda po ng lugar. As in. Ayan. Yang lugar na yan. Ayan. Kung napapansin nyo yan, dyan ako naglalaro noon. Char. <laughs> Diyan ako naglalaro ng Chinese garter, char Barbie. <laughs> Ayan, as in, napakaganda sa mata. Ng refreshing talaga. Mga, marami pang mga bamboo tree dito eh. Ayan guys, nako. Pag kayo pumunta dito, as in, masabi nyo, akala ko ako yung tinawag. <laughs> And guys, ay hindi siya masyadong clear kasi nga po, ah, cellphone yung ginagamit natin. Medyo umu, ano, medyo umulan ng konti. Ayan. Basta pag sa personal, napakaganda talaga. Ayan. Dahil nasa tuktok po tayo ng bundok.
Ayan. Maganda po talaga siya as in. Ayan. Ayan oh. Yung sasakyan namin, char. Sana all may sasakyan. Ayan. Maganda po talaga yung view. Ano, nine percent na lang yung cellphone ko. Kaloka. Ang tagal kasi naming ano, umalis mula sa Lapu-Lapu City. Ayan, saka pun- punta na tayo guys. Kasi baka hanapin tayo. Lagot na baka mapagalitan pa. Saka may mga nagtitinda dito. Ayan. So yun po guys, yun po yung isa sa magandang view dito sa bundok, sa part ng north. O, oo, sa north to eh. North, tapos Barangay Garing. Actually, bundok na po talaga to. Ayan po. Bundok na talaga to. Hinihingal nga ako maglakad eh, kasi pataas po tayo. Ay. Ayan. So maganda po yung lugar. Tsaka sa mga gustong magpunta dito, pwede tayong pumunta. Tapos ano, pasyal tayo dito, o lalo na pag may ano, may Holy Mass. Maganda talaga. May sasakyan. Try natin punta doon sa pinakataas. Ayan. Ay. Ang sarap umakyat dyan, oh. Aray ko. Ay. Kutas. Marami kaming ganitong bulaklak sa ano, sa bundok. Doon sa amin sa Mindanao. Itong station na to, ito yung pang fourteen o kaya last station. Sa sarap higaan ng ayun, yung mga damo-damo dito. Ito po. Tsaka grabe. Hinihingal ako.
Akala ko, I'm expecting na pumunta kami dito for the Station of the Cross. But I'm wrong. Holy Mass pala kasi first Tuesday of the month. Alam mo, ang sarap talaga mag-akit-akit dyan sa bundok, oh. Ayan. Hindi ko sinabi sa kanila na magpunta ako dito. Ayan. Hindi naman siguro bawal, di ba? Ayan guys. So, try natin magpunta dyan. This is my first time talaga kasi lagi kaming pumupunta dito, kaso nga lang hindi ko nagagawa ang mag video recording. And guys, may may tanim na dun sa may hagdan. Bulbulol na Tagalog ko. Ay, I love it. Tignan nyo. Ang ganda ng bulaklak. Hindi nila alam kung saan ako ngayon. Ayoko magpaalam kasi nga baka mapagalitan ako. Ayan guys. Ayan. So, try nating mag-akyat-akyat. Ayun. Diyos ko. Try. Try natin mag-akyat-akyat guys. Ay. Ayan, hello. <laughs> Aray. Wag na nga lang, baka madisgrasya pa tayo. In fairness, ang ganda talaga. Ayan oh. Napakaganda ng lugar. Ang sarap, na-miss ko talaga mag-trekking to, ano, doon sa parte ng south ng Cebu. Sa ano ba yon? Sa yung sa peak, nakalimutan ko, nag-tent pa kami doon eh. May falls pa kaming dinaanan. Nakalimutan ko. Tsaka uwi na ako siguro. Ay, hindi, hindi ako uwi sa, I mean, punta na lang ako siguro doon balik sa ano, lugar, sa simbahan. Baka mapagalitan pa ako. Mahirap na. Ay, nako.
Yan. Napakatahimik ng lugar. Maganda sa mata, as in. Tapos, fresh na fresh yung hangin, guys. Ang sarap, ang sarap. Basta, masarap. <laughs> Char. Hindi ako masyadong magpapatawa ngayon kasi alam mo na. We came here for the Holy Mass. Char. English best. <laughs> Ayan, bababa, bababa na tayo. Selfie. Char. Sana all. Ayan. Ano oras na ba? Ah, uh, two thirty-six P M Oh, grabe. Oh, yung mga sweat ko. Char, sana all sweat. <laughs> Sweet, sweat. Magkaiba ba ang sweat at saka sweet? Ayan. Ang lamig dito. Pag nagtanong sila, saan ka galing? Ano kaya irason ko? <laughs> Ayan. Yan guys, ang ganda talaga ng lugar. Dapat upa-upa yung hairstyle natin kasi upa-upa-upakan ba? Upak-upakan. At saka guys, maraming salamat pala sa ating sponsor. Ayan. Ang isa sa sponsor natin today is yung barley juice. Ay, nagpro-promote na naman. <laughs> Yung barley juice mula pa sa Korea, sa I Am Worldwide, no? Na isa sa nagbebenta nito is si Ate Nona Melvisan. Ayan guys, if you want to stay healthy, drink barley every day kasi kagaya ko, umiinom ako ng barley juice. Ayan, sure, sana all barley juice. Ayan, sponsored by Ate Melvisan. At saka, ang sponsor din natin ngayon is ang isa sa malakas, malaking kumpanya at paborito ng mga bata, pati na matatanda, at ginagawa tong snack kasi natural snack talaga to. Ito po siya. Pak, ayan guys. Kaso nga baliktad. Fudgy bar. Ayan guys. Ang Fudgy bar ay nakakawala ng gutom, of course. <laughs> Lalo na pag sinabayan mo ng juice, as in. Ang Fudgy bar po guys ay isa sa ginagawang ano, tag dito, ginagawang Ah, replacement. Kung sakaling nagugutom ka, wala kang kanin. Ayan, napaka-epektibo ng Fudgee Barr. At saka ito ay isa sa mga recommended, no, para sa mga bata. Tsaka sustansya din to. May mga sustansya kang maki-, makukuha dito sa Fudgee Barr, guys. Ah, wait lang. Tingnan natin yung label. Ah, meron siyang carbo-, carbohydrates twenty-two, dietary fiber wala zero, sugar eleven lang, oh, so madali lang. Tapos ayan, may protein din tayong makukuha sa Fudgee Barr, as in twenty. twenty point twelve equivalent to equivalent to two percent. Ayan guys, napakalaki na po yung two percent. Kaya sana kayo bumili na kayo ng Fudgee Barr. Ayan guys. <laughs> Nagpro-promote. Promote na walang bayad. And maraming maraming salamat po sa lahat ng, ah, sumasabaybay, sumu-, sumusubaybay sa ano natin ngayon, sa vlog natin ngayon this afternoon. Ah, hindi pa pala nagsimula yung ano natin, yung Holy Mass. Tsaka ito yung lugar. Ayan. Diyan kami, diyan, diyan sa, diyan sa loob, diyan kami kumakain. Yan po guys. Nga, yung simbahan na dun sa bandang dulo. Gusto ko pa sanang mag-explore kaso nga lang, ah, ilang percent na ba? four percent na lang yung battery ko. Hindi, hindi kaya. Wait lang. <laughs> Ayan. So, stay muna tayo doon. Balik muna tayo doon sa may hagdanan. Kasi hindi pa nagsisimula. Antayin natin na maglobat yung cellphone. Ayan po guys. And hopefully guys, nag-enjoy kayo today. Ayan. Kung napapansin nyo yung mga picture ko na pinapasa dito po yun. Ano ba to? May aso sa ano oh. Tuy! Toy!
Yan po guys. So parang nagutom ako. Kaya ang gagawin natin, pakainin po natin ang Fudgee Barr. Ayan po, Fudgee Barr. Ayan guys. Napakasarap po ng Fudgee Barr. Magiging healthy ka. <laughs> So ngayon, siguro ituturo ko sa inyo kung paano kumain ng Fudgee Barr. Paano magbukas ng Fudgee Barr. Ayan po guys. So bago nyo buksan, dapat iganon nyo muna. Kasi sayang eh. Baka may dumikit-dikit pa sa loob. Yung mga yung mga spar-, sparklings, ah, sparklings. <laughs> Ano yan? <laughs> Sparkling daw. Anong tawag doon? Ah, sprinkles. Sparklings. Sparkling ka dyan. Yung sparkling parang ve-, ano yan eh, wine. Sparkling. At saka, bago kayo kumain guys, ang na, isa po to sa paraan na malaman mo na safety ba ang kinakain natin. Expired ba o hindi. So, dapat tinitignan nyo yung expiry date, lot number. Dito po yan sa baba. Ah, para safe tayo, mas sure. Kasi dapat ti-, chine-check talaga natin yung, yung expiry date niya. Na maiwas po ng sakit ng tiyan. So, March five, twenty twenty-one pa yung expiry date nito. So, pwede-pwede nating kainin. Ayan, excited na. Excited na ako. Ayan po guys. Naku, excited na akong makuha ang mga nutrisyon ng Fudgee Barr. Sa mga bata naman, huwag kayong mahilig kumain ng, o, okay lang kumain ng mga chocolate or mga candies, pero huwag po oras-orasin. So, kahit once a day lang, no? Tapos, ayan, i-, gan-, ganun-ganun dapat kasi yung mga sprinkles eh. Dapat mabalik siya sa, madikit siya sa loob. Ganon. Pak! With Fudgee Barr. Char.